Si Edgardo Ed Panuncialman Caluag, kilala bilang Ed Caluag, ay pinanganak noong Abril 20, 1962 sa Malolos, Bulacan.
Hi guys! Namiss niyo ba ako?
Bilang pangatlo sa maraming anak ng isang karpintero, bata pa lamang noon ay nakaranas na siya ng polio sa edad na 7, anumang nagdulot sa kanya ng kahinaan sa kalusugan, hindi rin ito nagamot ng maayos dahil sa kanilang kahirapan. Dagdag pa rito, isang doktor ang nag-diagnose sa kanya ng rheumatic heart disease na lalong nagpahirap sa kanyang kalagayan noong hindi makatanggap ng nararapat na pangangalaga. Habang nagpapagaling, lumaking malapit sa isang rocking chair si Ed, nakatitig sa labas at pinagmamasdan ng mga batang naglalaro. Nang magkaroon ng lakas sa kabila ng matinding hirap at sakit, pilit niyang itinayo ang sarili upang masubukang lumakad at makisama sa iba. Ngunit isang araw, napagtanto niyang hindi siya katulad ng natitirang nasa paligid. Lagi niyang nakikita ang mga bata na hindi naman nakikita ng iba. Sa edad na 7, ito ang simula ng pagkilala niya sa kanyang kakaibang kakayahan. Sa paglaki niya naman, natuklasan ni Ed na may kakayahan siyang hindi lamang makakita ng espiritu, kundi gumawa ng mga spell at manalangin sa Latin. Pati na rin makakita ng mga pangitain. Kasama na rito ang pagkamatay ng kanyang ama. Ayon sa kanya, sa kabila ng pagbabantay sa malayong katotohanan iyon, hindi niya ito napigilan at nagdala ng malalim na panghihinayang sa puso. Matapos mawala ang kanyang ama, determinado si Ed na baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Nagpatuloy siya sa pag-aaral. Nag-aral ng elementary education at naging isang lisensyadong guro. Naging patunay ito na kahit sa hirap ay kaya niyang makamit ang tagumpay sa kabila ng panghuhusga at mga pangamba ng iba. Ngunit hindi daw nagtatapos ang kanyang kwento. Pumutok ang kasikatan ni Ed nang lumutang ang kanyang mga paranormal investigations sa telebisyon, gaya na lamang sa segment na Kapuso Mo Jessica Soho, Ang Bato-Bato sa Langit, Manila City Hall at iba pa. Kasama rito ang mga eksena ng seances, paggamit ng dowsing rods at malalakas na interpretasyon ukol sa enerhiya ng mga lugar. Isa sa pinakapinag-usapan ng segment sa Manila City Hall kung saan ilang empleyado umano ang nakaranas ng paranormal na phenomena gamit ang dowsing rod at candle. Sinabing may retired na empleyado, Japanese soldier at isang poltergeist na babae sa paligid ng tower. Ngunit hindi lahat ay natuwa. Si Ed ay nakasagupa ng matinding kontrobersiya, gaya ng nangyari sa issue ng ghost ship sa Siquijor kung saan ang kanyang interpretasyon ay hindi tumugma sa siyentipikong pagbabalita at paliwanag ng KMJS. Marami ang kumontra sa kanyang paliwanag na naitala bilang malaking issue sa social media. Pagdating sa kanyang personal na buhay, malaking bahagi ng kasalukuyang kwento ni Ed Caluag ang kanyang relasyon kay Mirabel Malaluan na kanilang pinagyabang sa publiko noong Oktubre 2024. Sa GMA Public Affairs Program na Lutong Bahay, ipinakilala ni Ed si Mira bilang The One na madalas niyang makita sa kanyang panaginip noong kabataan, isang nakakagulat na tagpo para sa kanilang unang pagkikita sa totoong buhay.
Ayon sa programa, 6 na taon nang magkarelasyon ang dalawa, mula pa 16 at sa panahon ng pagpapahayag, mariin ang mensahe ng kanilang pagmamahalan. Sobra daw ang kaligayahan ni Mira sa piling ni Ed. Ibinunyag din ni Ed ang kanyang malambing na paraan ng pag-aalaga kay Mira, ang pag-init ng kape bilang simbolo ng pag-aaruga, isang simple ngunit makabuluhang kwento na nagpatibok ng puso ng maraming netizens. Naging viral ang kanilang kwento. Si Ed, na kilala bilang paranormal investigator, ay may girlfriend na runtong diwata. May mga taga-subaybay ang nagbiro na parang siya'y nahanap ng isang enchanted o fairy-like na partner. Gayunpaman, hindi rin napalampas ni Ed ang mga hamon. Pinakasensitibong usapin ang matagal nang kinakaharap niyang balakid mula sa mga skeptiko at kritiko. Noong Enero 2019, sumiklab ang kontrobersiya nang lumabas ang KMJS episode tungkol sa ghost ship sa Siquijor. Ayon sa show, isang ordinaryong ferry ang MV Filipinas Ilagan pala ang kanilang sinasabing paranormal na barko. Marami ang pumuna. "Fake paranormal expert," sabi ng isa sa Reddit thread ng R Philippines. Ayon sa isang Redditor na Melon Mucher 50, "He's a fake paranormal expert. He uses equipment that isn't standard. In the latest Gabi ng Lagim video, he just said, 'I see a shadow,' as if he could see things with the naked eye." Ang mga ganitong puna ay nagbunsod ng mga diskurso, batikos kay Ed dahil sa pagtangkang magbigay ng supernatural na paliwanag sa maliit o may paliwanag ng phenomenon gamit ang hindi pangkaraniwang kagamitan. Tinawag siyang complete fraud at pagkabiro ng ilan ng kanyang dramatic na pagtatanghal sa visions at shadow hunting. Sinundan ito ng personal na pagharap sa kanyang mga kritiko. Noong Marso 2020, lumabas si Ed sa episode ng Ilaban Natin Yan, kung saan hinarap niya ang kanyang detractors sa tulong ni host Vicky Morales. Dito'y pinahayag niyang natatamaan siya sa mga negatibong komento, ngunit tinanggap umano niya ito bilang bahagi ng kanyang exposure na nakapagpalakas pa nga sa kanyang pagiging kilala. Sinabi niya na may positibo ring epekto ang mga bashers. Nagbigay lamang ito ng mas malaking spotlight sa kanyang misyon bilang paranormal expert. Sa kabila ng mga kontrobersiya, hindi nawala ng ganap na suporta mula sa ilang mga taga-subaybay na naniniwalang may bago, mas nahahawakang mukha si Ed. Kahit may pagtutol at pagsaway ang ilan sa social media, nariyan din ang mga taong nagpaabot ng pagmamahal at pagkamangha sa kanyang kakayahan, lalo na sa kanyang pagiging tapat sa hangarin na tumulong gamit ang paranormal gifts. Sa kasalukuyan, sakop ng kanyang misyon ang patuloy na pagsisid sa paranormal phenomena, pag-exorcise kung kinakailangan at pagbibigay ng comfort sa mga apektado ng sinasabing supernatural events. Isang tungkulin na pinagpapatuloy habang pinanatili rin ni Ed ang balanse sa pagitan ng propesyon bilang guro at sa kanyang spiritual na adbokasiya. Ang relasyon niya kay Mirabel ay hindi lamang isang pribadong kwento. Ito ay sumisimbolo sa panibagong yugto, may pagmamahal at emosyonal na katatagan na nagbibigay lakas sa kanya habang naharap sa mga hamon. Ang kanilang kwento mula sa pagkakakilala sa mga panaginip hanggang sa pagsilbi ng tunay na ligaya ay nagpapatunay na may espasyo pa rin para sa pag-ibig sa gitna ng mga usaping paranormal at kontrobersyal. Sa pangkalahatan, si Ed Caluag ay nananatiling isang makulay na personalidad, isang guro, isang paranormal investigator at partner ni Mirabel.
Sa isang pulso, hinahangaan siya ng ilan sa tapang niyang harapin ang iba't ibang phenomenon at patunayan ang kanyang sarili. Sa kabilang pulso naman, hinahatulan siya ng iba dahil sa sagot na sporadiko at minsan ay magulo para sa iba. Ngunit ngayon, ang kanyang buhay pag-ibig at misyon ang nagbibigay ng bagong dimensyon sa kanyang narrative. Isang taong may kakayahang makita ang hindi nakikita ng marami at may kasamang isang babae na nagiging kulay sa bawat yugto ng kanyang pagkatao. Mula sa batang may polio, bulag sa sakit at pangungutya, lumabas si Ed Caluag bilang isang guro, tagapagpagaling at paranormal expert. Mula sa mga teleserye hanggang radyo, kontrobersya hanggang sa mga bagong aral, ang kanyang buhay ay isang patunay na ang bawat hamon ay pwedeng gawing lakas, isang kwento ng pag-ibig, pakikipaglaban at paniniwala sa sarili.
Ako po si Mira.
Well, hindi naman po. Actually, wala namang pinipiling araw yung pagpaparamdam.
Ah, okay.
Ang nangyayari lang kasi pagka ganitong palapit na yung undas, eh, mas natatakot o yung imagination ng mga tao eh mas malawak dahil nasanay na sila na kapag